Gireklamo sa mga security guards sa sanitary landfill sa Pulomolok, South Cotabato. Ang usa ka barangay kagawad gumikan sa pagpasulod ni ini ug mga basurero sa landfill. Sigon sa usa sa mga nagabantay sa sanitary landfill, walay igong dokumento ang pagpasulod sa nasangpit. Asa gibaharan pa sumala ang usa kanila. Gumikan sa pagpugong kanila sa pagpasulod aron nga makapamasura. Bisan papel gikan sa opisina, gikan sa barangay wala. Dapat kung kagawad ka, diha lang ka sa barangay. Kabalo naman siya, ma'am, na ay naga, na nagapamalit din hi. Monang Mo usa ka problema na mo din ni ma'am. Murag ang among team leader gi ko katungod. Dapat kung unsa among ginadbawalon ginabawalon ta din sundon sundo ta ninyo para dili ta makadako ang atong problema. Kanang naga sulod din hi, dapat wisag papil lang gamay lang papil din kagikan musunod sila din sa dumping site muhatag sila gamay lang kung papel lang, respetuhan na lang gusto pagid ko nila nga gobon na kung trabaho ina trade pagid ko nila nga wala man ko sala sa ila ingon niya anang yang basa ubaba sampula na muna na para na sa tawag, sir, wala gisulti sa mga istorya. Aminado man sumala pang nasangpit ng gwardiya. Nauna na ni Inigi pasulod ang mga nasangpit o giyatagan og ID pass aron nga makapangalakal. Apan gumikan sa memorandum nga gipagula sa Municipal Environment and Natural Resource Office Pulomulok. Gisulti ani ini ang mga nasangpit sa pagdili na sa pagpasulod sa mga dili otorisado. Lakip na mga minor de edad. Tumong aron nga masiguro ang maayong kahimsog mor ginakita gina kita man tanila mga ma bawal man gina mm. pero sa uh, sa ilang ka ano man gud mam murag diha na mm. sila nabuhi dira sila nakpaeskwela silang anak maanaanay nag graduate mm. tungod lang sa basurahan tungod sa mao nang wa na may pangabuhian ma mao nang nagdira man nakaano sila pero bawal man tuod ni mam ma inga nang basurahan da ka mag mag ano tao. pero nakita mang god nakita mang god nila ma'am na, na ay pangabuhi mm -hmm. medyo da sila nag sulod pero okay naman ta ma'am kung wala lay nagdalag problema dili lang ang ta ma'am niya. ang bulabok ito nagadto ba sig liyawyawan pa niya ngang, mga dito nga mga hidid tong si ma'am Biting. nga nganong dili daw ipahibalo sa ila kung may bisita ako man sir wala man sila ilabot dira nganong mm hmm. daw sa ila tapos ang iyang asawa ayang bana nga si kadawan nagkadto sa opisina Be, nang utana sa kay engineer na, nga nganong dili daw ipakarga ang staff niya dito sa landfill sa mga truck sa gobyerno so gi okay, explainan man sa ni engineer kasabot siguro nga bawal man na siya samtang sa pagkiginabi sa barangay kagawad nga gireklamo katuyuan lang matud ni ini ang matagan og panginabuhi an ang mga nasa kupan o gipahimakak ang aligasyon bato kaniya oh ah, uh, sa kumakahatag og ah, ah, kwan kay may kaming pa kami o settlement diri sa barangay about sa uh, uh, o sa mga tao. So before ko makahatag o uh, sa kung makasitin na In the heart of changing lives, Kinesa Russell Jean Mantile, Bri, Gada News.